Ano ba ang ibig sabihin na ang Diyos ay pag-ibig?
Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na got questions dot org Tagalog.
Una sa lahat, titingnan natin kung papaano ipinaliwanag ng salita ng Diyos ang salitang pag-ibig at pagkatapos ay titingnan naman natin ang ilang paraan upang magamit natin ito patungkol sa Diyos. Ang pag-ibig ay matyaga at mabait. Ang pag-ibig ay hindi naiinggit. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri o nagmamataas. Hindi ito nag-uugaling mahalay. Hindi ito naghahangad ng sariling kapakinabangan. Hindi madaling magalit at hindi nag-iisip ng masama. Hindi ito nagagalak sa kalikuan, kundi nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay nagtatakip ng lahat ng bagay. Ito ay naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, nagbabata ng lahat ng bagay, at ang pag-ibig ay hindi nagwawakas. Kung mayroong paghahayag, ang mga ito ay lilipas. Kung may pagsasalita ng mga wika, sila ay titigil. Kung may kaalaman, ito ay lilipas. Unang Korinto trese, kwatro hanggang otso. Ito ang paglalarawan ng Diyos sa pag-ibig at dapat din ito ang maging layunin ng mga Kristiyano, kahit nasa proseso pa tayo ng pagpapaging banal. Ang pinakadakilang paghahayag sa atin ng pag-ibig ng Diyos ay ipinakita sa Juan tres disisais at Roma singko otso. Ito ay sapagkat sa ganitong paraan, inibig ng Diyos ang sanlibutan, kaya ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo ay makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Makikita natin sa mga talatang ito na pangunahing layunin ng Diyos na makasama niya tayo sa kanyang walang hanggang tahanan sa langit. Gumawa siya ng daan upang maging posible ito sa pamamagitan ng pagbabayad sa kaparusahan ng ating mga kasalanan. Mahal niya tayo at ito ay ayon sa kanyang kagustuhan. Nagtatalo ang loob ko at nananaig sa aking puso ang malasakit at awa. Oseas onse otso. Ang pag-ibig ay nagpapatawad. Kung ihahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay matapat at matuwid na magpapatawad at maglilinis sa atin sa lahat ng ating kalikuan. Unang Juan uno nuwebe. Ang pag-ibig ay hindi ipinagpipilitan ang sarili sa sinuman. Yaong mga lumalapit sa Kanya ay ginagawa ito bilang pagtugon sa Kanyang pag-ibig. Ang pag-ibig ay nagpapakita ng kagandahang loob sa lahat. Ang pag-ibig ay gumagawa ng kabutihan sa lahat ng walang kinikilingan.
Ang pag-ibig ay hindi nagnanasa sa mga bagay na pagmamay-ari ng iba, namumuhay ng simple at hindi nagrereklamo. Ang pag-ibig ay hindi nagyayabang, kahit na madali niyang magapi ang sinuman. Ang umiibig ay hindi sapilitan ang pagsunod. Ang Panginoong Hesus ay hindi sapilitang sumunod sa kanyang Ama, bagkus buong puso siyang tumalima sa kalooban ng kanyang Ama sa langit. Sinabi ko ito sa inyo upang malaman ng sangkatauhan na iniibig ko ang Ama. Malalaman nila na kung papaano ako inutusan ng Ama, ganoon ang ginagawa ko. Juan fourteen thirty-one. Ang pag-ibig ay palaging inuuna ang kapakanan ng iba. Ang maikling paglalarawang ito sa pag-ibig ay nagpapakita ng isang buhay na hindi nakasentro sa sarili. Kamangha-mangha na binigyan ng Diyos ang mga tumanggap sa kanyang anak ng kakayahang umibig na kagaya niya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Tingnan ang Juan one dose, Unang Juan tres uno, twenty-three at twenty-four. Ito ay isang napakalaking hamon at pagpapala. Iyan ang aming sagot sa tanong na, ano ba ang ibig sabihin na ang Diyos ay pag-ibig?
Sa aming website na got questions dot org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.